Send ko na, no? So what's up guys? Good morning everyone. Time check natin is eight oh four. Sama natin si paring Mark. Hey! Hey! So ayun guys, nandito kami sa ano, Legazpi. So we are now on Legazpi Towers three hundred. Grabe naman yung three hundred. three hundred floor.
nine hundred floor.
three hundred floor kami guys. The joke lang. Third floor lang kami guys. So ayun. Hanap work. <laughs> Hanap work, new work, new life. The joke lang. Yun. Nakapunta tayo dito kahit pilay-pilay tayo guys. Pilay-pilay tayo. Eh. Wala pa kasi yung ano, wala pa si, wala pang tao dun sa agency siguro kaya hindi pa kasi kami pinapaakyat. Patawagin na lang daw po kami para umakyat. So ayun guys, um, balikan ko na lang kayo mamaya kapag meron na at pasado na kami sa interview. Yun, no? So ayun lang guys. Yeah, see you later. So ayun guys, tapos na kami sa ano, sa interview.
Ay.
So ayan, nagagaya na lang kami dito guys. Sana matanggap kami sa interview. Yun lang. Nagagala kasi kami dito guys. Ayan. Ayan guys, ayan. Nasaan kaya kami guys? Isipin nyo guys, nasaan kami? Ayan guys, ang maganda kasi dito guys, parang nasa ano ka, nasa ibang bansa ka guys. Yun no. Baka may umamblot ng cellphone ko sa likod. Check natin yung mirroring. Ayan. Ganda dito guys. Tahimik, daming kutsi. Ayan lang kami. Walk trip. Wala mapuntahan.
Tutok mo pa ganun ba?
Paano? Paano to to?
Dito, dito kami pwesto. Ayan. Sa, ayan, sama mo yan, yan.
Ayan, ganyan lang kami.
Sama mo yan, yan.
Hey. Hey, ayan kami.
Ay, gagi may presidente ay ano, V I P.
President. May V I P doon, may kutsi.
V I P daw.
Ayun no, kita niyo yung kutsi. Merong ano, may parang plug doon sa ano, di makita.
May V I P.
Basta may kutsi, ayan dalawa. V I P daw yan. May plug eh. Bawat kanto may plug oh. Grabe ba?
Si ano, si Speed.
Si Speed. Baka naman Speed. Ganda dito guys oh. Ganda oh. Ang bihira oh. Ganda na itong motor na to. Chill lang oh.
Kaya nga, ayun ano.
Ayan, mas maganda. Para sa akin nata yan eh.
Kaya, tutok mo boy, yung itong ano, ganyan.
Ayun oh guys oh. Cute ang motor. Hindi yan. Ayan, yung motor na yan. Ang cute guys no. Eh. May turquoise yung ano. Yung sa unahan. Ayun guys oh. Eh. Eh.
Bukas na ba yan? Alam ko, di pa yan, boy.
Saan ba ang entrance?
Wala pa nga yan, di pa bukas yan. Dito ang entrance niyan. Yan ang entrance niyan, boy. Oh, sa loob. Alam ko, di pa bukas yan eh. Di ba nga na ano nga yan? Nasunog.
Sigurado ka?
Way back, I don't know. Di pa yan, di pa bukas yan, boy, oh. Nagpipintura pa nga sila eh. It's not open. The Star City, it's not open, man. Ito nga, boy. Mukhang maangas dito, boy eh.
Ha?
Hey. Mukhang maangas dito, boy. Hey. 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 Ayan kami, guys. Alright. Previous ba natin yung, ano, yung video natin dito? Previous natin, try natin makuha. Check nyo na. Ayan na.
Ayun, tutok mo saan tayo nag-ganon nun.
Saan ba tayo nun?
Diyan o, diyan o.
Dito tayo nun, no? Ayan, one, two, three. Diyan. Si Mark. Hey! Ay, si Mark, guys. What's up? Kami nandito kami. Alright. Star City, yun. Dito nga, Mark. Dito ka nga, Mark. Tayo ka nga dito, Mark. Tamang vlog lang kami dito sa Star City. Tapos na kasi kami sa M O A. Second place, Star City.
Yeah.
Alright.
Tayo, pre?
Star City.
Tayo, City.
Nag-vlog din si Jerix Vlogs, guys. Jerix Vlogs. Alright.
Tapos tignan, tignan mo sa likod.
Dito. Ayun. Yan. Oh, sheesh. Nang gusto ko sa Boral eh. Nayari na naman tayo na ito eh.
<laughs> Sarili.
Peace out muna.
Peace out.
So, ayun guys, um, napanood nyo naman na yung uh, nakaraan natin. So, ito, nandito kami sa may ano. Ayan, amazing show. So, dekada na pala to guys. Medyo ano na, medyo abandoned na yung uh, building na to guys. So, ayun, ay si paring Mark guys. So, ay, and papunta kami M O A. Pagkatapos ng interview, M O A, <laughs> yun no. Yan, nilakad lang namin yan. Yan, nilakad lang namin yan guys. Nilakad lang namin yun. Kahit ganito yung aking kalagayan, nilakad lang namin. Let's go. So, kita-kits na lang tayo sa M O A guys. Mamadaan pa na natin yung ano, Diwata Pares. You know. Pa-picture tayo kay Diwata. Let's see. So, ayun guys, nandito na tayo sa Diwata Pares. Ah, ano, ah, main branch ba yan?
Oo.
Main branch dito sa may uh, Pasay guys, ayan. Medyo nasa malayo kami, ayaw pumunta ni ni Boss Markey. Medyo mainit kasi doon, tsaka alanganin na din kami kung tatawid pa ulit. Patawid-tawid kasi kami. Ayan no, kay Diwata Pares Overload. Uy, ang bilis naman nun. Ayan, ayan siya, kung makikita nyo, di ba? Ewan ko kung nandiyan dyan si Diwata. Pero ang daming tao, no? Marami pa rin ba?
Oo, madami pa rin.
Ayan, no, kay Diwata. Shout out.
Vendors, party list. Boto nyo si Diwata guys. Malay nyo.
Araw-araw may pares.
Araw-araw, kada may event, may pares. Sana. Para kahit na, hindi ka maiinip doon kasi syempre kumakain ka eh. Overload pa. Ayan, kay Diwata Pares guys. There you go. Dami ng tao sa loob guys. Ayun oh. Eh. So yun lang guys. Si paring Mark. Si Boss Markey guys. We are now on the M O A. Grabe nila nilakad namin guys.